Ayan o. Oh. Mga pre, magandang gabi at yan, overtime na naman nga tayo. Ah, bali ang plano ko sana tapusin ngayon to, kaso mo nagkaroon tayo ng problema. At shoutout sa may-ari nito, si Paring Poring. Ito yung mga piyesa. Ayan. At yan nga, ito yung naging problema nga, mga pre. At nung mahugasan ko, ito yung kanyang cylinder block. Ayan o. Oh. Nakita niya ba mga pre oh? Butas, tunaw. Ay pre!
Meron ka bang kwan dyan?
Alin?
Bearing na ano? Na kahit isang bearing lang.
Bearing ng
Sa may side wheel.
ah, ito na nga mga pre. At ah, nagtanong ang ating customer kung may bearing tayo. Wala, kasi nasira yung kanyang side wheel. Okay. Ito na mga pre, kung bakit hindi natin mabuo ngayong gabi. Ayan oh. Overtime sana natin, kung nakikita nyo, butas. Ayan. Butas. Kaya pala sabi ng driver, ang lakas daw ng tagas dito sa sa may ano, ah, block. Ayan. Kaya pala malakas ang tagas oh. Butas na. Ayan. Hindi rin natin napansin itong mga pre kanina nung binuksan natin oh. Kasi nung binuksan natin to, ang, ang kanyang chain guide nandito na sa baba lahat. At tas ang natira dito sa kanan, gawing kanan, itong, itong bakal na lang. Ayan. Ito na lang natira. Ang unit natin, Yamaha R S one ten mga pre. At ito na nga, overtime na nga sana natin, kompleto na sa piyesa. Ang problema nito, nag-uusok lang. Tapos, ayan, sobrang dumi ng makina, nilinis natin. Nag-stack up, hindi na mapandar. Okay. Bakit hindi mapandar? Malakas ang kuryente, tumalo na yung timing chain. Wala na sa to timing to mga pre kasi tumalo na. Ang papalitan natin dito, ang pinapalitan natin dito, bukod dito sa hindi natin nasilip kanina nung kinalas natin, valve seal, piston ring, standard, ah, chain guide, timing chain, at ah, langis. Ayun, yun lang. Tapos, nung ito na nga, nilinis natin, may waga nating, ano, <laughs> may wagang lutuan, okay. Tapos nung malinis na nga natin, ito na, nung nililinis natin, at yan nga, butas. Okay. Ayan, ah, paring Poreng, ah, ito na yung motor mo at pasensya ka na, hindi natin na silip lahat na problema, no. At sayang. Ah, ito, ito pa. Wala na to mga pre, matic palit isang buo. Ayan. Na ano, na cylinder block mga pre. Okay.
Bagong tools natin. Iyon ah. Bago, oh. Bago rin. Bago hub. Kabilaan. O yan, hanggang dito na lang tayo mga pre. Ah, kung mabibidyoan natin, kung mabibidyoan natin to bukas, pag natapos, papakita ko sa inyo mga pre. Pero sigurado ako medyo maingay ito. Bakit? Ah, yung kanyang connecting rod may ingay, may tama konti mga pre ha. Okay, yun lang. Bye-bye!